Hindi ko kayang maging partner si Kiefer ngayong gabi lalo na after ng Battle of the Bands, no? Hindi pwede. Buti andito si Yuri.
Jay, okay ka lang ba?
Ah, oo. Sorry ko kasi malapit sa akin kaya ikaw nakata ko.
Pwede ka magsabi ng problema mo sa akin.
Alam mo yung... Al- alam mo yung feeling na nagkakagusto ka sa isang tao kahit ayaw mo.
Oo naman.
Ano pwede gawin?
Saan?
Para maiwasan. O kaya, hindi na tuloy ang ma-fall.
Hindi mo yun maiwasan, Jay. Hindi mo yun makokontrol. Pwede mo itago, pero hindi mo maiwasan.
Ayoko.
Bakit ba kasi ayaw mo sa kanya?
Kasi gago siya. Animal, kumag, malakas ang saltik, may sapi.
So, ikaw pala yung tinutukoy mo. Sino ba kasi malas na lalaki na nagugustuhan mo?
Naguguluhan pa ako? Ewan.
Hindi ka naguguluhan, Jay? Tinatanggi mo lang.
Hindi nga. Naguguluhan nga.
Eh, bakit naman?
Naiinis nga ako sa kanya eh. Nakikita mo naman kung paano ako tratuhin ng Kiefer na yun.
So, si Kiefer pala yung tinutukoy mo.
Uy! Huwag mo sasabihin yan. Secret lang yun ah.
Sige. Hindi ko sasabihin.
Promise mo yan ah.
Promise.
Ikaw, wala ka bang nagugustuhan?
Meron.
Sino?
Hindi ko na sasabihin sa'yo yun.
Daya. Swerte siya. Sino man siya.
Swerte din ako kung magustuhan niya ako.
Kahit di ka magustuhan nun, makukuha mo naman kahit sino dyan. Yuri ka kaya? Oh. <laughs>
Nag-iisa lang siya eh.
Tapon na natin yan. Naiihi na pati ako.
Excited ka lang makita si Kiefer.
Hindi oh, ihi nga ako eh. Tara na.
Kiefer J J. K J.
Sabi ng secret nga lang, eh. Ang lakas-lakas ng boses mo.
J-Fer.
Mukhang safe naman na dito. Una ka na. C R lang ako.
Tayo na kita.
Kaya ko na.
Sige.